Matagumpay na naisagawa ng pamahalaang lungsod na Masbate sa pangunguna ni Mayor Socrates Tuason ang fourth City Chess Tournament na nilahukan ng mga magagaling at mahuhusay na chess players mula sa iba't ibang barangay sa syudad nitong Biyernes, ikasyam ng Pebrero na ginanap sa Magallanes Coliseum. Mahigit sa isang daang mga partisipante ang lumahok sa nasabing paligsahan kung saan ipinamalas ng mga manlalaro ang kanilang tibay at talino pagdating sa chess game. Ayon kay Mayor Tuason, ang naturang torneo ay bahagi lamang ng kanilang pagsisikap na mabigyan ng kahalagahan at pagkilala ang mga atletang Masbateños sa larangan ng sports. Aniya, ang pagsasagawa ng mga sports activities sa lugar ay isa ring paraan upang mas mahikayat ang karamihan, lalo na ang mga kabataan na maengganyo sa mga palaro at makaiwas sa masasamang uri ng bisyo. Dagdag din ng alkalde na nakahanda ang pamahalaang lungsod na sumuporta sa pamamagitan ng paglulunsad ng karagdagang programa na tutulong sa mga manlalaro na mahasa ang kanilang kakayahan at potensyal sa iba't ibang mga sports. Sa pagtatapos ng aktibidad, pinangunahan din ni City Councilor Ruby Sanchez Morano ang paggawad ng mga certificates at prizes para sa mga nagwaging chess players sa main at special categories ng nabanggit na tournament.